Healing the Inner Child. Kini ang kasagarang isulti sa mga hamtong nga mahilig gihapon sa mga duwaan, sama na lang niini mga toy collectors nga nagtapok diin gipakita nila ang ilang nagkadaiyang duwaan. Anang report ni Alan Domingo.
Kini ang nagkadaiyang mga duwaan nga hilabihan kadaghan nga paborito di lang sa mga bata kundi sa mga hamtong nga nagpabilin gihapon ang ilang pagkabata kansang pagbati wa mahimulag sa ilang pagkatao. Gi-showcase nila kini sa usa ka dakong mall niadtong nakalabayng semana nga gitambungan sa mga toy collectors. Adunay mga anime characters, mga Godzilla ug uban pa nga makapahigugma gyud sa mga bata. Matod sa mga toy enthusiast nga sagad kanila wa makaangkon niining mga duwaana kaniadto dihang bata pa sila kay lagi way ikapalit. Naipon ang ilahang pagbati nga gitanugan nila hangtod nga nagkadagko na og nakatrabaho. Dihang nakatigom og igo-igong kwarta, ang wa nila maangkon nga duwaan kaniadto mao ilang gipamalit. Og sa wala nila damhan, nagkadaghan naman og nahimo na nilang toy collection. Dili matukib nga kalipay ang ilahang pagabation nga masud-ong ang mga duwaan nga daw mobalik sila sa ilang pagkabata nga simple pa ang tanan. Di lang pagpamalit sa mga bisan unsa nga duwaan kundili kadtong ilag yung magustuhan ug inatiman gyud kay nagpabilin ang kanindot niini.
Among tawag sa group is Cebu Kaiju Collectors. Mostly ang kaning among gikuan is kaning mga group of collectors nga kuan ang hilig mi og kaning kaiju. This is a meaning kaiju, kanang mga giant monsters.
It's fun. Like, we grew up like with toys, like 80s, 90s, di ba? We grew up with toys and wala pa kay video games, and then way kwarta atong panahon na man ari na sa pag-edad 20s nakatrabaho, ara na namawi.
So if you're planning to go into toy collecting, start small. So start ako, I start small man, and eventually it will grow man. And then control lang gyud.
Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.